Oh guys, hapunan naman. Mga una pud ta. Oh, ang atong sudan guys, oh, oh. Tuna. Tuna na nakalata. Oh, ayan oh. Yummy. Kumakain ba kayo ng ganito guys? Ano man to guys? Ano, good for the heart. Tuna. Oh. Okay guys, kain na tayo. Thank you Lord. Umpisahan na natin kumain. Yung oil niya dito guys, healthy to kasi ano to, fish oil. Hindi yan oil na ano, cooking oil, hindi yan cooking oil, fish oil. Kaya yung ano niya dito, omega three. Good for the heart. Kain tayo. Oh. Kahit anong kahit anong nakalata na ano guys, yung mga isda. Kahit yung sardinas, ano din yun. Good for the heart din yun.
Hindi na kasi kami nagluto ng ulam kay may leftover kasi kami kaninang tanghali guys. Kaya hindi na kami nag nagluto ng ulam. Kaso, iniiwasan ko lang ng kumain ng ganun kasi mataas yun sa cholesterol. Okay guys, thank you for watching. Bye!